Okay, pakipunasan. Mabait, ah. Hindi umiyak.
Magsalubungan kayo, yan!
Bawal hawakan, oh.
Okay, ready?
Hello mga ka-Frenny! Binyagan at first birthday nga ang ganap namin for today's video. Finally nga sumapit na ang unang kaarawan ni Kailian. Pinagsabay na nga namin din ang binyag at birthday niya para iisang handaan na laang. Sobrang thank you nga sa mga kamag-anak at kaibigan namin na nakikidalo sa tuwing may mga ganito kaming paokasyon. Salamat lalong-lalo sa mga ninong at ninang na pumayag na maging pangalawang magulang ni Kailian. Salamat mga pare-mare! Hindi ko na nga laang nabidyohan yung mga eksena sa simbahan at napakaaga, wala pa kami sa wish show, kaya di na agad kami dumiretso sa reception. Napakaganda nga ng pagkakaayos sa stage. Oh, ang sarap magpo-post ng picture din eh. Salamat nga pala sa aming napakabait na photographer, Ronilo Kiton, sa pagkuha sa amin ng magagandang photos for today's ganap. At thank you din sa Albert Noras Catering sa masasarap na pagkain at talaga namang himas sa busog ang mga bisita. May pa-take out pa after. Dahil madaming labi sa handa, 150 person kasi ang pinirenovate namin para at least hindi magkulang sa pagkain at siguradong sulit sa busog at saya ng mga bisita.
Mga abangers po na lang lechon!
At ari na nga ang mga handa ni Kailian, sumandok na din ako at nagutom na ang mother nang may energy pa sa pagbati sa mga darating pang bisita. Ito nga yung mga putahe na napili namin, may aperitibo sa gilid, unli soup, sweet and sour fish, Bicol Express na may free dagdag ang cater na fried tawilis at Shanghai. Tas may fried chicken, Bicol Express, beef kare-kare, kaldereta, pakbet at spaghetti at syempre, Filipino tayo, rice is life. Siguro mga pitong putahe yan. So, ayan na nga mga ka-friend, tara, kain tayo!
Lechon, lechon. Oh, di ba? Lechon. Pero lechon muna ang kakainin natin. Habang nakapila pa ang mga tao sa ano. Habang nakapila pa ang mga tao sa cater. Sarap ng lechon, grabe. Oh, ano sabi? Sarap ng lechon. Lechon. Lechon ng aking anak. Ako naman ang nagpakain ngayon.
Mag-ano tayo tinidor dahil mahirap.
Bon appetito, ate.
Ano?
Iihi lang muna ako.
Nakaw.
Hindi ko na kaya.
Sarap ng lechon? Handa ni Kylian, oh. Di ba? Sumiyami!
Handa kami,
oh. Di ba? Oh, dali, kain, pre, kain, kain, kain.
Kain na, kain, kain.
Pre, oh, para tabi tayo, kain tayo. Oh, di ba?
Mga idol, oh, kasama natin si Mother Shingoo, oh.
Oh,
Dumayo pa tayo sa Milan talaga para ano, makimukbang.
Dumayo pa ang Sumiyami taga Spain.
Ito talagang dinayo ng Sumiyami. Si Mother Shingoo.
Food trip. Ikaw naman. Dahan-dahan, makakakain na po. <laughs>
At saka yung kwan.
Ang sarap nito, oh. May pasabaw. Masarap yung tabis na.
Sarap, masarap lahat.
Baka po naman. Buti na lang nandito si Albert's Catering. Oh, kilala, famous, hanggang Germany.
Nang mabusog na nga ang lahat ay di iyan, nag-start na nga kami ng parlor games at nang may mga energy na. Maraming salamat nga pala sa ninang at kumare kong Lorraine sa muling pag-host ng party namin. Ari nga tuwang-tuwa ang mga magulang, oh, sa pag-hapnote ng larong pabitin. Sila talaga ang nasiyahan sa tunay. At isa sa mga highlights ng palaro ay aring kinagat ni Adan ang mansanas ni Eva. <laughs> Charing. Yan, kagatan ng mansanas ng mga mag-aasawa. Kagagaling magkagatan ng mansanas. Ang nanalo diyan yung kaibigan namin mukbanger from Spain, ang Sumiyami, ay wala namang duda kung paano nila nasungkit ang trono. Pagkatapos nga mapagod sa mga palaro ay nag-blow na kami ng cake ni Kylian. Siyempre, wish ko sa anak ko ay lumaking malusog, masaya at may takot sa Diyos. At iyon na nga ay nakaraos din sa pagpapahanda ngayon taon. Nakakapagod pero masayang ipagdiwang ang milestone ng aming mga anak. Hindi pa man niya natatandaan o naiintindihan ang mga ganitong bagay, mga ganitong party, pero at least pag nagkaisip na siya, mababalikan namin yung mga ganitong alaala, di ka? Yun lang mga ka-Frenny, sana'y nabusog din kayo sa aming party. Thank you for watching. Alla prossima. Ciao!